Bestie Bela Padilla, nadulas, may pahabol na gift si Paulo Avelino kay Kim Chiu. Ang galante talaga, sulit na sulit ang paghihintay. Halata kay Papi na gagawin ang lahat para kay Chinita Girl. Hindi papayag na may ibang lalaki pa ang papasok sa buhay nito. Buti pa si Bestie Bela Padilla, palaging na-appreciate ang boyfriend ni Kimmy. Ipinamumukha sa lahat ng bashers na matinong lalaki at true ang feelings ni Papi. Ayon nga sa mga komento, alam niyo kasi, isa sa sekreto kung bakit ganyan yan, napaka-positibong tao kasi ni Chinita Girl. Pansin niyo, lahat ng mga naging girlfriend niya, pasosyal at hindi maaya ni Pau sa mga trip niya. Kaya kung ano ang nakikita natin na ginagawa niya, halatang seryoso naman. Kaya lang kasi todo question ang iba, hindi nila ganyan nakilala ang isang Paulo Avelino. Hinuhusgahan nila sa kung ano siya dati. Basta ako, alam ko sa sarili ko na si Kim Chiu ang naging sagot sa pagbabago ni Paulo. Ayon pa sa isang komento, tinamaan ni Cupido, kaya ganoon na lamang magbigay ng effort. Sana tuloy-tuloy na ang KimPau at yung mga projects nila mas umusbong pa katulad ng mga nagaganap ngayon. Na unang pelikula nila, tinatangkilik na agad. Ang daming mga supporters ang nag-aabang at nagpo-promote nito. Anong sa inyo rito? Sang-ayon ba kayo?